Morning, good afternoon sa iba't ibang sulok ng mundo. Balik ulit tayo ngayon. Mag-voice over lang tayo panaglit, saglit lang. Ah, medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload. Ah, super busy lang lagi sa trabaho. Minsan exhausted na kaya hindi na tayo nakakapag-vlog. Although gustong-gusto ko mag gumawa ng vlogging pero hindi talaga kinakaya. Anyways, bumalik na ulit ang aking puso sa pag-upload at, ah, sana mak- makapag-upload ulit sa susunod na mga araw. At ito nga, ah, random picture, ah, videos lang to. Ang galing kami sa dagat, tapos umuwi ako sa Bulacan. Nakikita niyo yan, scramblean dyan. Perfect yan lagi, lalo na pag summer, no? Yung scramble, nakakatuwa. Ayun lang, masaya naman dyan. At pinapanood ko yung naggagawa si kuya dyan ng scramble. And after that, ah, nag-decide din ako magluto ng pagkain ng mga bata, ah, like spaghetti. Ah, konting video-video lang muna tayo ngayon kasi medyo hindi pa tayo nakakapag, ah, video ng madami. Isa din yun na kulang nga ng oras. <laughs> At iyon lang, ah, hope you will enjoy my, ah, latest video. Pang pakonti-konti lang, pasilip lang muna. Pero meron din tayong upload, ah, pag nagkaroon ako ng oras ulit maggawa ng video or mag-edit. Meron naman ako dito pa konti. Ayun lang, kumusta naman kayo dyan? At, ah, sana maging okay lang lahat, lalo na pag tag-ulan na rin dito sa Pilipinas at sa ibang bansa naman. Ah, take care lang kayo lagi, ingat-ingat lang lagi, ano? At yun, ah, laban lang tayo sa buhay, gano'n naman lagi. At yan na nga ang aking spaghetti. Tapos nagluto din ako ng chicken para sa mga bata. Ayun, konting chika-chika lang tayo muna ngayon. At, ah, yun, medyo okay naman at wala nga lang hotdog kasi yung pinagbilhan ko na grocery, isang kilo yung hotdog, eh walang refrigerator doon sa Bulacan. Ang ginawa ko lang is yung corned beef lang. Mas gusto ko kasi yung corned beef ihalo muna kaysa sa ground pork or ground beef. Um, mas prefer ko yung corned beef kasi mas malinamnam din yung lasa. Yun lang, pang ano lang, pangmasa lang muna tayo. Yun, at thank you for watching ulit. Hope you will enjoy my videos next video. Kita-kita ulit tayo. Bye for now!